Magandang hapon po mga idol. Ito po tayo mga idol, gawa tayo center bearing ng jeep. At ito nga pala idol ang gagawin natin. Gulong ng payloader. Yan, kung gusto nyo po mapanood mga idol ang paggawa natin ito. Yan, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol hanggang sa finished product. Ito mga idol, at kuhaan natin muna ng lapad. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Tuturno pa natin ito mga idol. Yan mga idol. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay mga motor. Kuhaan natin hanggang haba. Ito idol eh. Marami na tayong gagawin idol. Ayan pa idol yung ginawa natin ngayon. Anim na pirasong truck. Dinayo pa tayo mga idol. Ayan. Kaya bantay ang ating kamay ngayon mga idol. At mayroon pa nakahintay idol na tricycle. Ihuli ko na lang yung tricycle mga idol. Iniwan sa atin. Ayan mga idol. Pantayin muna natin mga idol bago natin salang sa torno. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper. Dicho Hulo po. P M na lang po kayo mga idol pagka kursurada nyo po ang aking gawa. Sa mga idol at butasan natin. Mga idol. Butas naman. Hindi napasa yung panser natin idol sa tubig kaya mahirap tanggalin to. Mga idol, ah, kuha lang natin ng ano, laki nung butas niya. Bearing kasi ilulubog natin yung bearing nito mga idol.
Ito mga idol, torno na natin. Mga idol, torno na natin. Kita nyo na idol ang ating finished product. Kailangan pala niya na idol, balik na rin. Para mag-abot yung ating talim. So mga idol, pantayin ulit natin. Saka natin guhitan yan. Para makuha natin ang sukat ng ano, center bearing. Ayong, oo. Pantay. Ito idol, may ply itong kasama. Medyo matigas to, kaya kailangan idol, pag may ply, babawiin mo dun sa ano, pinaka smile kung tawagin, pagkaltas, para hindi manginig. Dito tayo idol. Guhitan lang natin to. Ito mga idol, at kinuhitan ko na yan. Kuhaan, kunin natin yung, hiwain natin yung pinakaguhit na idol para kuha natin yung sukat ng original. Kuhanin lang natin mga idol para hindi tayo sugatan.
Siya mga idol, at ang kabila naman yung sukatan natin. At ito na mga idol, at naguhitan na rin natin to. Napako yung panghiwa natin idol, pagpantay ko dito. At sukot muna natin. Yan. Konti na lang mga idol. Pantayan natin konti mga idol kasi isa singko. Dandahanin, dandahanin lang natin mga idol. Bubutasan pa natin yan idol, lalagyan natin ng smile kung tawagin para hindi mag-vibrate yung ating gawa. Ayan siya mga idol. Medyo makapal pa siya. Pantayin lang natin ito mga idol. Kailangan niya mga idol. Palagi basa yung ating talim para madali ihiwa. At bubutasan na natin ito. Ayan siya. Butasan lang natin mga idol. Mga idol, butasan na natin. Ito idol, lagyan na natin ito apat na kapit para sigurado tayo idol na ano, walang nginig. Medyo masilan kasi ito mga idol.
Ano na natin ito idol, ito mga pagdating dito idol, maliit naman. Ilalagay, iwan natin. Basta itong ganitong mga gawa natin mga idol. Pag hindi umabot ng isang taon mga idol, pwede nilang ibalik. Gawin uli natin mga idol. Yan yung pinaka-warranty natin idol sa ating customer. Malakas din sa atin ito mga idol, lalo na nung hindi pa peace out yung mga jeep. Pa engine support. Idol, bali anim na butas to ating gagawin dyan. Mga ganito idol, center bearing, medyo siya matrabaho at saka engine support. Kaya kailangan dito idol may tiyaga talaga. Kaya walang tiyaga idol eh, hindi tayo makabuo ng center bearing. Lalagyan pa natin dito ng ukit. Tawagin ni Smile.
Asya. Ito na mga idol. Ilagyan na natin idol ang smile. Ito nga pala idol tawagin ni Smile. Doon ko lang nalaman idol ang tawag nito Smile. Doon sa nag-comment sa atin. Ito idol yung diskarte natin para yung propeller hindi manginig. Kailangan tanggal, kaltasin natin itong ano na idol. Ganito. Lagyan natin ng smile. At malapit na tayo matapos mga idol. Pag ganito idol eh, medyo laban yung ating ano dyan, pulso. So idol, tanggalin na natin. Tama idol, at tanggalin lang natin yung pinaka kanto uli para maganda tingnan. At tapos nito idol, kabit na natin yung bearing. Kung nagustuhan nyo naman po pala mga idol ang aking video, pakishare naman po at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. At mga idol, at malaking tulong na po sa akin yan mga idol ang inyong panonood at ang pag-share.
God bless you po sa inyong lahat mga idol. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Yan lang idol ang aking maganti sa aking mga followers at mga viewers. Ingat po kayo tayong la- lahat mga idol. Ingat lagi. At siyempre mga idol, para lalo tayong safety idol eh, magdasal din tayo sa mahal na Panginoon. Tanggalan ko lang idol tong ano, ayusin lang natin to. Yan, ito na mga idol ang ating finished product at ikabit na natin to idol ang ating bearing. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito na mga idol at ikabit na natin. Ito na mga idol, ikabit na natin. Bago lang tayo nitong nag-vulcanize din. Yan idol, nakabao ng bearing yan. May ukit yung bearing niya sa gitna. Ayan. At ito na mga idol ang ating finished product. Yan siya. Lamang po mga idol at maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta. God bless you po. At ito mga idol, kukunin na ni boss yung ating gawa. Ayan. Ayan na pala idol si boss. Ah. Yan po ang nagpagawa. Dalawang araw na to mga idol. Dahil marami tayong gawa mga idol. Ngayon lang natin natapos yung kay boss. At saka ito. Mayroon pa tayong tricycle. Yan lamang po mga idol. Bye bye.